Na inuutusan ang prosecution na ilabas na ang ebidensya laban kay uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Binigyan ng uh, hukuman ang uh, um, prosecution ng hanggang uh, four ng Abril para ilantad ang ebidensya nila na ginamit para makakuha ng warrant of arrest. No? Yung ebidensya na hinanap ng korte para mag-issue ng warrant of arrest ay only reasonable basis. Ito po ay mas mababa sa probable cause. So, actually, sa mga burden of evidence po, ang pinakamababa is yung sa civil cases, no? Um, um, preponderance of evidence. Pangalawa is, ito na nga po, reasonable basis. Tapos, um, probable cause. Probable cause na meron kang krimen na nangyari, na ang, ang akusado ang uh, po- posibleng gumawa ng krimen nito, tsaka proof beyond reasonable doubt na kakailanganin para ikaw ay mahusgahan ng guilty. Now, ang tanong, bakit hinuli muna ang dating presidente bago ilantad sa kanya ang mga ebidensya na naging dahilan pag-issue ng warrant of arrest? Siyempre, sa ating mga Pilipino, parang mali yun kasi hindi ganyan ang sistema natin. No? Pero alam niyo po, i-explain ko sa inyo kung bakit ganito ang proseso sa I C C at ano yung sinusunod natin proseso sa Pilipinas. Sa Pilipinas po, bago magkakaso sa hukuman, eh dadaan muna tayo sa proseso ng um, preliminary investigation. Ang preliminary investigation po yan ay um, kaya narariyan yan at karapatan yan ng lahat ng akusado sa hukuman, eh para malaman nga kung merong krimen at meron bang um, sapat na ebidensya na posibleng yung nasasakdal nga ang gumawa ng krimen. Bakit nagkakaroon ng preliminary investigation? Kasi unang-una, hindi dapat masayang ang panahon at ang resources ng gobyerno para litisin yung mga hindi naman mapapatunayan nagkakasala sa hukuman. At syempre, para naman sa mga respondent o akusado, para hindi rin sila masubject doon sa gastos, sa pagod, at sa oras, at syempre, yung emotional uh, distress na uh, talaga namang uh, nasa-suffer ng mga tao kapag meron silang kaso sa hukuman. So, ang preliminary investigation sa Pilipinas e para sa gobyerno at para doon sa akusado, nang sa ganon, hindi sayang ang panahon, hindi sayang ang oras, at yung emotional distress na dinudulot ng kaso. So, ganyan po ang sistema natin. Anong problema sa sistema natin? Ang problema sa sistema natin, kung walang pera ang mga um, nagdidemanda, paano sila makakakalap ng ebidensya? In fact, ang ginagawa ng mga piskal sa preliminary investigation, iniisip nila na kami ay quasi-judicial, para silang piskal. So hindi sila nakikialam sa investigasyon.
So, on their own, ang mga biktima sa pagkakalap ng uh, ebidensya. Kung wala silang pera na makaka, na para magkuha ng abogado na kakalap ng ganitong mga ebidensya, eh hindi sila makakasampa ng kaso sa prosecutor man lang. Kaya talagang uh, parang mahirap maging biktima sa atin dahil kung wala kang sapat na pera para magsampa uh, ng kaso sa piskalya, hindi ka makakaroon ng katang- katarungan, no? Siyempre po, ang mga pulis, po pwedeng sila rin magsampa. At karamihan naman ng mga kaso na walang pera yung mga private complainants, yung mga nagrereklamo, pulis ang nagsasampa. Pero ganoon din po, mahina po sa law and evidence sa mga pulis. Gaya ng mga, mga sinampa nila sa akin, ang ebidensya nila dun sa qualified theft na meron daw conspiracy, hindi naman ako gumawa ng kahit ng elemento ng uh, human trafficking, wala ring ebidensya sa, sa collusion, sampa lang sila ng ka- sampa ng kaso. Samantalang, kung meron talagang abogado na tumulong para ihanda yung tinatawag ng mga complaint affidavits, eh dapat yan, eh po pwede nang maisampa sa hukuman. Sa sistema rin po natin, lahat ng records ng piskalya sa preliminary investigation, yun na rin ang nagiging basihan ng court files kapag nakarating na sa hukuman para paglilitis. In fact, ngayon po, sa bagong rules ng Korte Suprema, importante na sa simula pa lang ng kaso sa hukuman na, lahat ng ebidensya ay ilabas na ng prosecution. At ganun din ang gagawin ng depensa, no? Which is a process na similar sa nangyayari ngayon sa I C C na pinapadetalye na ng hukuman kung anong ebidensya ng prosecutor laban kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pero ang sistema, kaya naman ngayon pa lang nilalabas kasi ang Europa at pati ng Amerika, dahil ang Amerika man, dating colony ng England, no? Ang sinusunod nila ay inquisitorial system. Ang sinusunod, na, sinusunod natin sa Pilipinas ay adversarial. Anong pagkakaiba? Ang inquisitorial system, yung prosecutor na, katulong ang pulis, ang gumag- nagkakalap ng ebidensya at nagsasampa sa hukuman.
Anong maganda rito? Unang-una, hindi na yung mga biktima ang gagalaw para makakuha ng ebidensya. Yung gobyerno na mismo ang kukuha ng ebidensya. Siyempre, yung kumukuhang judge na umaaktong prosecutor, makikipagtulungan sa pulis. So meron siyang kapangyarihan din talaga. May mga tagakuha siya ng ebidensya. At bukod pa dyan, may kapangyarihan siya na mag-issue ng mga subpoenas. Ang maganda sa sistema na inquisitorial system, unang-una, walang gasto sa biktima at ang mga biktima naman hindi na kinakailangan kumuha pa ng abogado para sila ang kukuha ng ebidensya. Now, sabi ko nga, ito yung sistema sa buong Europa at sa Amerika dahil ang Amerika naman, ang England, ganyan din ang sistema. Ang pagkakaiba lang sa England, bagamat ang prosecutor din ang kukuha ng ebidensya at um, ang tinatawag nila dyan, magsisimula ng inquiry, no? Inquiry na meron ding West na nag-i-inquire. Ang pagkakaiba lang ng England at Amerika, dadalhin pa rin sa grand jury ang ebidensya para magdesisyon yung mga ordinaryong mamamayan kung meron nga sapat na ebidensya para dalhin sa hukuman.
Now, ang sistema natin siyempre, adversarial ang tawag. Kinakailangan talaga ang biktima ang kumalap ng ebidensya. At ang assumption naman siyempre na adversarial, eh, may mga abogadong makakatulong. Kaya nga sa preliminary investigation sa Pilipinas, eh maraming abogado nag-enter ng appearance. Pero kung titignan mo yung problema ng extralegal killings, ha, at mind you, ha, sa panahon ni Leila de Lima, ang definisyon ng extralegal killings ay ang patayan lamang ng mga mamamahayag at ng mga aktivista. Siyempre, sino ba yung mga mamamahayag? Sino yung mga aktivista? Ang mga pamilya nila, walang sapat na pera para kumuha ng abogado. Now, hindi naman ibig sabihin na hindi po pwede magsampa ng kasong pulis. Ginagawa po yan ng pulis. Kaya lang, may kahinaan din ng pulis pagdating sa evidence. Gaya ng kasong sinampa nila sa akin, walang kalatoy-latoy dahil wala namang ebidensya na ako'y nag-participate sa kahit anong uh, human trafficking. Wala yung elemento ng human trafficking na nag-recruit, na gumamit ng dahas para pagsamantalahan ang kanilang uh, labor, no? At siyempre, wala rin ebidensya ng conspiracy. Kasi nga, ang mga pulis, bagamat kumuha ng basic rules and evidence, hindi sila talaga bihasa, hindi gaya ng mga abogado. So yan yung isa sa downside naman ng adversarial system. Pero ang maganda sa adversarial system, dahil at every step of the way, eh naglalabanan yung dalawang partido, kaya adversarial, no? Labanan ng private complainant at saka labanan ng akusado, eh kada stage nabibigyan ng karapatang sumagot yung akusado. At siyempre, hindi maisasampa ang kaso sa hukuman kung saan po pwede siya makulong hanggang hindi sila nagsagutan doon sa preliminary investigation. Ibig sabihin, yung dalawang sistema ng inquisitorial at adversarial, merong pros and cons. Ulitin ko, doon sa inquisitorial na ang prosecutor kasama ang pulis ang kakalap ng ebidensya, walang gastos ang biktima, bihasa sa batas ang mga um, prosecutors o kaya huwes na kumakalap ng uh, ebidensya. Number three, merong power to subpoena. At saka number four, siyempre, yung karanasan. Kasi bihasa na sila kumalap ng ebidensya. At uh, number five, eh, yung mga biktima, wala nang gagawin talaga, no? Dahil magrereklamo lang sila, bahala na humanap ng ebidensya ang Estado. At saka siyempre, ito naman isang ayon doon sa obligasyon ng Estado na talagang bigyan ng mabilisang katarungan ng biktima ng patayan o ibang mga seryosong kaso. Ang downside, yun nga, sa sistema ng Europa, hindi malalaman na nasasakdal kung anong ebidensya laban sa kanya hanggang makarating na ito sa hukuman, nagkaroon ng warrant of arrest, inaresto muna siya at saka niya malalaman ang ebidensya. So siyempre, ang downside ng inquisitorial system, medyo hindi makatarungan naman yun dun sa tao na kukulong muna bago siya mabibigyan ng provisional liberty kung papayagan ng hukuman. Kasi sa akin, napaka-importante naman ng kalayaan, kasama ng kalayaan, ng kalayaan, ng karapatan mabuhay at karapatan ng malayang pananalita.
Now, dito sa adversarial system naman, anong uh, advantages? No, ang advantages, walang makukulong na hindi nila alam kung anong ebidensya laban sa kanila. Kasi sa proseso ng preliminary investigation, kinakailangan sasagutin niya mismo lahat ng ebidensya na ipinresenta laban sa kanya. So, hindi mangyayari yan na magkakaroon siya ng warrant of arrest na hindi niya alam kung ano yung ebidensya. By the time umabot sa korte, alam na niya kung ano magiging depensa niya. At ngayon naman, sa bagong rules na inadapt ng Korte Suprema na yung file mismo ng piskal ay yan na yung file sa hukuman at dapat lahat ng ebidensya sa simula pa lang ng uh, kaso sa pre-trial ay nakalabas na, ganun din naman sa, sa depensa, mas mabilis yung proseso at hindi nasa dilim ang akusado. Alam na alam niya kung ano yung mga ebidensyang nagamit laban sa kanya. Anong mas mabuti? Well, palagi ko sinasabi na sa Pilipinas, dahil hindi naman lahat ng tao ay kayang magbayad ng abogado, parang mas mabuti ang inquisitorial system. Pero sa akin, dapat i-modify natin. Pwede naman kasi na ang gobyerno sa pamamagitan ng piskal ang kakalap ng ebidensya sa tulong ng pulis, pero at every stage of the way, mabigyan ng access ang akusado. O di naman kaya, tapusin nila yung case build-up, pagkatapos, i-reveal nila sa akusado kung anong mga ebidensya para masagot naman ng akusado. Kasi ako talaga, sa tingin ko, hindi tama na ang isang tao ay mapagpag, mapagkakai, mapagkakaitan ng isang araw ng kanyang kalayaan. Unthinkable sa akin yan. Gaya ng sentimiento ng maraming Pilipino ngayon na hindi dapat nakakulong si P R R D na hindi man lang niya alam kung ano yung mga ebidensya na hinain laban sa kanya. So, ang aking gusto mangyari sa Pilipinas, at kung tayo makakabalik sa Kongreso siguro, ay modified inquisitorial. Hindi na dapat ang mga partido, ang mga nagrereklamo, nagsasampa ng ebidensya, kakalap ng ebidensya. Po pwedeng simulan, po pwedeng gobyerno na mismo ang kumalap ng ebidensya kasi standard naman yan eh. Kung patayan, death certificate, autopsy report, witnesses of killing, physical evidence, documentary evidence. Yan lang naman ang mga ebidensya eh. Documentary, testimonial, physical. Mm, diba? So, kunin na lahat yan nung mga bihasang mga prosecutor katulong ang mga pulis nang hindi na nakasalalay sa biktima lamang. Pero tingin ko, para rin marespeto ang karapatan mga nasasakdal at meron namang overwhelming presumption of innocence. At, at uulitin ko po ha, hindi sa akin tama na isang araw, man, miski isang araw lang pagkakakulong, ay makukulong ang isang tao na hindi alam ang ebidensya laban sa kanya, no?
Dapat, bago maisampa sa hukuman, yung buong case file ng piskal dapat i-reveal sa akusado. Siguro nga po, kung makakabalik ako sa Kongreso, ganyang sistema ang gagawin ko. Well, alam niyo po, itong idea naman inquisitorial at saka adversarial, hindi sa akin unang nanggaling yan. Isa yan sa advocacy ng aking um, lolo na si Jovito Salonga na matagal na niyang sinasabi na dapat pag-aralan natin yung pagbabalik sa sistema ng Espanyol. Now, alam niyo, Amerika, adversarial yan sa criminal cases. Uh, sa, I mean, inquisitorial siya sa preliminary investigation. Kasi nga, sealed. Hindi alam ng nasasakdal kung ano yung mga nakalap ng mga ebidensya. Pero pagdating sa paglilitis, adversarial talaga siya. So, parang nagkaroon din ng aberration kasi nga, under Espanyol tayo, under na Amerika, so hindi na natin alam kung ano yung sistema natin sa